Sa mga pangunahing balita, construction worker sa Milaor, Camarines Sur patay matapos makuryente. Lalaki nanaksak ng dalawang kaibigan matapos mabitin umano sa alak. Ilang sasakyan sa Labo, Camarines Norte inararo ng isang L three hundred van. Driver aminadong nakatulog sa biyahe. Voter registration para sa barangay and S K election bubuksan sa Oktubre. At ika-isang daan at dalawamput pitong anibersaryo ng D O H ipinagdiwang. Nationwide job fair isinagawa rin sa Albay.
Magandang gabi! Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Martes, ika-dalawampu't apat ng Hunyo taong kasalukuyan. Nasawi ang isang construction worker matapos na makuryente nang subukan umanong takpan ng P V C pipe ang live wire sa pinagtatrabahuang ice plant sa Milaor, Camarines Sur. May report si May Encinares.
Patay ang isang kwarenta y sais anyos na construction worker matapos na makuryente sa pinagtatrabahuang ice plant sa Zone one, Barangay Dalipay, Milaor, Camarines Sur, alas kwatro bente ng hapon nitong Lunes, Hunyo twenty-three. Ayon sa ulat mula sa pulisya, tatakpan sana ng P V C pipe ng biktima ang live wire sa ice plant bago pa raw makaaksidente ng ibang trabahante. Subalit nahawakan nito ang nasabing kable na nauwi sa kanyang pagkakakuryente. Isinugod pa ito sa ospital ngunit idineklara ring dead on arrival.
Uh, may tendency na masagi nila, masagi ng mga trabahador yung ano, yung Kuryente, linya ng kuryente. So, nag-ano sila na uh, takpan ng P V C pipe yung live wire. But unfortunately, habang nilalagyan niya ng P V C pipe yung linya ng kuryente, na, uh, nahawakan niya po accidentally yung linya, uh, yung live wire. So, uh, bigla po siyang nanigas, then uh, uh, bumagsak po siya from ano dun sa taas, pababa, which is uh, nauna po yung ulo niya, yung ulo niya, pagbagsak niya. Kaya,
Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang investigasyon sa insidente. Pinag-aaralan na rin kung sino ang may pananagutan sa pagkamatay ng biktima.
Uh, sa ngayon, uh, under con pa siya, investigation na. Uh, in fact, yung investigator natin is magpag-coordinate pa sa family, sa ano, sa yun nga, sa Kasareto, kung sa, yung sa may-ari ng ice plant. Uh, mag-uusap-usap pa po sila sa, uh, kaya lang yung con is, inaasikaso pa kasi ng family yung ano ng, ano ng victim. So, hindi pa sila uh, ready makipag-usap sa uh, may-ari ng ice plant, saka sa Kasareto or what.
Nagpaalala naman ang P N P na makipag-ugnayan sa electric cooperatives ng bayan patungkol sa mga problema sa linya ng kuryente upang maiwasan ang ganitong klaseng insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Kulungan ang bagsak ng isang lalaki matapos na mapatay sa saksak ang dalawa niyang kaibigan na nagugat lamang umano sa pagkabitin ng sospek sa alak. Narito ang buong detalye. Patay ang dalawang lalaki matapos na saksakin ng itinuring na kaibigan sa Pili, Camarines Sur mag-aalas diyes ng gabi nitong Sabado, Hunyo twenty-one. Kinilala ng Pili Municipal Police Station ang mga nasawi na sina alias Mario, twenty-eight anyos, at alias Gaspar, twenty-seven anyos, parehong binata at kapwa-residente ng Santa Maria, Davao Oriental. Kinilala naman ang sospek na si alias Novo, thirty-eight anyos, may live-in partner at residente ng Banay-Banay, Davao Oriental. Ayon sa ulat, magkakasama ang tatlo sa inuupahang bahay sa Barangay San Agustin at pawang naglalako ng mga kutson at iba pang mga gamit sa bahay. Galing sa paglako, nagkayayaan umano ang mga ito na mag-inuman. Matapos naman ang inuman, tila nabitin daw ang sospek at humingi ng alak sa mga kaibigan, subalit hindi umano nagustuhan ng sospek ang alak na ibinigay ni Mario dahil sa bawas na raw ito ng biktima. Sa galit ay pumasok sa kwarto ang sospek at kinuha ang anim na pulgada nitong kutsilyo at doon na pinagsaksak ang mga biktima. Nagtamo ng tama sa ulo ang biktimang si Mario at tama naman sa dibdib ang tinamo ni alias Gaspar na umawat lamang sa sospek.
Humingi pa ang suspect ng isa pa. Ngunit uh, kadahilan ng gabi na nga ng mga oras na iyon, ibinigay ng isang biktima ang kanyang iniinom na bawas na. Ngunit ikinagalit ito ng suspect At humantong na nga sa mainit na pagtatalo. Pagkatapos noon, umakyat ang suspect sa kanyang kwarto at nang bumalik, may dala na itong kutsilyo at sinugod ang isa sa mga biktima. Ngunit nasangga naman ng biktima yung kutsilyo, ngunit nasaksak pa rin ito.
Nasa kustodiya pa ng P D M P S ang sospek na sumuko naman agad sa otoridad. Maharap siya sa two counts of homicide. Nakatakda ring iuwi sa Davao ang bangkay ng mga biktima.
Ayon sa uh, kapamilya ng biktima natin, ibibiyahe daw ito ngayong araw papuntang Mindanao, papunta ng Davao.
Oh. Nagpaalala naman ang otoridad sa publiko na huwag magpapadala sa init ng ulo, lalo na kung nasa impluwensya ng alak, para iwas asunto. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Isang L three hundred van ang nang-araro ng ilang nakaparadang sasakyan sa daan sa Labo, Camarines Norte. Driver, aminadong nakatulog sa biyahe. May report si Rose Bilista.
Inararo ng isang L three hundred van ang dalawang nakaparadang motorsiklo at isang hauler sa Barangay Malangkaw, Basud, Labo, Camarines Norte, alas tres ng madaling araw kahapon, Hunyo twenty-three. Ayon sa Labo Municipal Police Station, aminado ang van driver na nakatulog ito sa biyahe na nauwi sa pang-aararo. Nabatid na mula sa Batangas, pauwi na sana ng Daet ang trenta anyos na driver ng van, lula ng pitungpung tray ng itlog na ipangnenegosyo sana nito.
Yung pong ating pong uh, driver ay nakatulog po ito. Kaya po siya po ay uh, kinain niya po yung kabilang linya at uh, nasagi niya po yung isang uh, terrace po ng bahay at saka yung dalawang motor at isang hauler po.
Wala namang naiulat na nasaktan sa insidente.
At sila naman po ay nagkausap dito sa aming himpilan, pati na rin po yung mga involved na party po na nasagi po yung sasakyan at yung terrace po ng bahay. Nagkaroon na po ng uh, pag-usap po sila.
Muli namang nagpaalala ang otoridad sa mga motorista na siguraduhing nasa kondisyon ng katawan bago bumiyahe. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Anim katao ang naiulat na sugatan sa magkahiwalay na aksidente sa kalsada sa Ligao City at Camalig, Albay. P N P muling nagpaalala sa mga motorista. May report si Mel Moral.
Apat katao ang naiulat na sugatan sa pagtagilid ng isang truck sa Barangay Culiat, Ligao City nitong linggo, Hunyo twenty-two. Kasama sa mga sugatan ang driver ng nasabing sasakyan at tatlong pahinante. Ayon sa ulat mula sa Ligao City Police Station, aminado ang driver na nawalan nito ng kontrol sa manibela dahil sa padaosdos na kalsada. Lula ng truck ang tatlumput dalawang pinaghalong baka at kalabaw na dadalhin sana sa Lucena City. Apat na baka naman ang nasawi sa insidente.
Meron nga po tayong nangyaring uh, disgrasya noong uh, Sunday, um, June twenty-two at around five P M po yun ng hapon, na kung saan itong ating biyaherong truck Coming from Culiat, ano, at uh, nadisgrasya siya doon din sa along Culiat Road na kung saan ay bigla na lamang siyang uh, natumba, na-outbalance yung kanyang truck na laman, lulan yung ating mga hayop, mga baka na biyahe sana sa papuntang Lucena. Uh, atin pong uh, investigasyon, ano, meron pong apat na nasugatan at uh, awa naman ng Panginoon ay nasa ligtas naman na po silang kaligayahan.
Samantala, sugatan naman ang isang rider at ang kanyang backrider matapos na sumalpok ang kanilang motorsiklo sa isang pampasaherong jeep sa Barangay Ilawod, Camalig, Albay gabi nitong linggo. Ayon sa ulat, papasok sa isang gasolinahan ang jeep nang masalpok ng motorsiklo. Lumalabas naman sa investigasyon na nasa impluwensya ng alak ang dalawang sugatan at wala ring suot na helmet.
Etong jeep and then yung motor is same direction sila. Papunta sila sa Ilawod from Sentro. So pagdating doon sa pinangyarihan, itong si, si jeep is supposedly magpapagasolina. So nag-stop siya. And then nung clear na yung daan, uh, pa, pag-go na siya, papunta na doon, paliko na sa, sa Standard Gas. Doon na dumating or doon na biglang, biglang na, na, nabundol sila or bump from behind yung motor. And then, uh, base, do, base sa pag, pag-iimbestiga, nalaman namin na yung motor pala, yung angkas noon, yung sakay and then yung angkas is parehas nakainom. So, kaya nangyari yun. Hindi nila na natansya na yung speed nila. So, ganun ang nangyari.
Muli, nanawagan ng P N P sa mga motorista na laging i-assess ang kanilang sarili at ang kanilang sasakyan bago bumiyahe upang makaiwas sa aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Susunod, voter registration para sa Barangay N S K election bubuksan sa Oktubre. At ika-isang daan at dalawamput pitong anibersaryo ng D O H ipinagdiwang. Nationwide job fair isinagawa rin sa Albay. Yan at iba pa ang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online T V.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa!
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa!
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Iniulat ng COMELEC na hindi na sa susunod na buwan sisimulan ang voter registration para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Bagkus ay gagawin na raw ito sa huling linggo ng Oktubre. Ang rason ng komisyon, alamin sa report ni Rose Bilista.
Inanunsyo kamakailan ng Commission on Elections o COMELEC na sa darating na Oktubre na sisimulan ang voter registration para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election o B S K E na nakatakdang gawin sa December one, twenty twenty-five. Una nang naiulat na sisimulan ang pagpaparehistro sa July one hanggang July eleven, twenty twenty-five. Ayon kay Attorney Maria Orea Bobunao, Provincial Election Supervisor ng COMELEC Albay, ang pagbabagong ito ay layong gawing mas maayos at mas mahaba ang pagpaparehistro ng mga bagong botante. Sisimulan ang pagpaparehistro sa huling linggo ng Oktubre at magtatagal hanggang sa July twenty twenty-six.
Sinasabi dito ng COMELEC na in anticipation ng suspension of Election this coming December one, minarapat ng COMELEC na ipagpaliban ang registration sa last week of October. Supposed to be po July one start na. Ngayon po last week of October.
Dagdag pa niya, ang voter registration ay bahagi ng paghahanda ng komisyon kung sakaling pirmahan na ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang panukalang batas na nagpapahaba sa termino ng mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan.
Matagal pa po, inaabisuhan na kayo na last week of October, bumalik na po kayo sa mga munisipyo kung saan po kayo boboto o nakatira kasi po uh, magsisimula na naman ang ating registration.
Sa ngayon, patuloy ang ginagawang paghahanda ng komisyon para sa susunod na B S K E. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Mahigit sa isang daang rookie police ang nagtapos sa Public Safety Basic Recruit Course sa Police Regional Training Center Bicol sa Camp General Simeon Ola sa Legazpi City kahapon. Pinangunahan ang seremonya ni Brigadier General Andre Dizon. May report si Mel Moral.
Isang daan at siyamnapu't walong rookie police officers ang matagumpay na natapos ang kanilang Public Safety Basic Recruit Course o P S B R C sa Police Regional Training Center o P R T C Bicol sa Camp General Simeon Ola sa Legazpi City kahapon. Isa sa mga nagtapos si Christian Azares ng Masbate City na top one sa kanilang klase.
Yung uh, learning ko dito sa R T C five is yung discipline po. Talagang um, ini-inculcate sa amin palagi yung discipline at yung integrity bilang isang pulis. Dito po sir sa R T C five at sa Pro five po ay talagang binibigyan pansin na ang isang trainee ay gumawa ng isang bagay na naayon sa batas at tama.
Pinangunahan ang graduation ceremony ng Batch twenty twenty-four dash zero one Siklahib o Serbisyo Integridad Katapatan sa Lipunan Aktibong Huwaran, Instrumento ng Bayan ni Police Brigadier General Andre Dizon, ang Regional Director ng Police Regional Office Bicol.
Ito po ay simbolo na na-meet nila yung uh, training requirement ng uh, isang kurso. Ito po yung basic na training sa mga nagnanais magpulis. So naipasa nila, yun po ang uh, seremonya at uh, simbolo na pagkatapos nila ng uh, basic uh, requirement sa P N P.
Ayon kay Police Executive Master Sergeant Ryan Linaresas, tagapagsalita ng P R T C Bicol, ikakalat sa iba't ibang himpilan ng pulisya sa rehiyon ang mga nagsipagtapos na kapulisan. Inaasahan nilang maglilingkod ang mga ito ng may tapang, integridad at malasakit para sa kapayapaan at kaayusan ng komunidad.
Ang si Classic Lahib, ito po ang six months training na nakadesign sa ating mga police trainee para ma-equip at ma-develop yung basic, basic skills and Ang attitude and knowledge, then para paglabas nila sa ground, ma-perform nila yung duties as police officer.
Pinayuhan din ni Police Colonel Richard Aquitania, Chief ng P R T C Bicol, ang mga rookie police officers na maging mabuting tagapaglingkod sa komunidad, sumunod sa batas at etika, maging matatag at magtiwala sa sarili para maging epektibo sa tungkulin at makapagbigay ng mas mahusay na serbisyo sa bayan.
Ito yung foundation ng at aming organisasyon, itong P S B R C. Most of our uh, police officers, nanggaling sila dito. Pina-, marami ang from the, from the ranks.
Anim na buwan ding nagsanay sa P R T C Bicol o mula December twenty twenty-four hanggang June twenty twenty-five ang mga nagsipagtapos na kapulisan bago naabot ang panibagong tagumpay na ito. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Ipinagdiriwang ngayong araw ng D O H ang kanilang ika-isang daan at dalawamput pitong anibersaryo. Kasabay ng pagdiriwang, ang pag-alok ng kagawaran sa Bicol ng mahigit sa isang daang bakanteng trabaho sa ginanap na nationwide job fair kanina sa lungsod ng Legazpi. May report si Rose Bilista.
Isang daan at apat na pung bakanteng trabaho ang inalok sa nationwide job fair ng D O H sa Bicol na isinagawa sa isang malaking mall sa Legazpi City ngayong araw, June twenty-four, twenty twenty-five. Isa sa daang-daang job seekers ang twenty-three anyos na si Angelo. Kwento niya, maaga siyang nagtungo sa venue para makahanap ng match sa kanyang trabaho. Anya, graduate siya ng journalism at pangarap niya makapagtrabaho sa gobyerno. Nagtatrabaho siya sa isang B P O company pero naroon pa rin ang pagnanais niya makapagtrabaho sa gobyerno.
Maganda siyang opportunity sa sa ano, sa kahit sino, regardless kung ano man yung age nila or ano, kasi maraming open sila dito, so it means more opportunities na open and more na ano, more work na pwede magland na kahit sino.
Ang job fair ng D O H ay hindi lamang para sa mga nagtapos sa health-related courses o work experiences. Ayon kay D O H Bicol C H D Regional Director Doctor Melissa Sena, hindi nila ito nilimitahan dahil layo nilang mailapit ang mga bakanteng trabaho sa lahat ng job seekers sa rehiyon. Bahagi din ng aktibidad sa selebrasyon ng ika-isang daan at dalawamput pitong anibersaryo ng kagawaran ngayong araw.
At layunin nito na mag-recruit ng mga uh, empleyado, ng mga workers para sa ating uh, Bicol C H D and also yung mga health facilities under the umbrella of Bicol C H D, yung ating hospitals and treatment and rehabilitation centers.
Kasama sa mga nag-alok ng trabaho ang Bicol Regional Hospital and Medical Center, Bicol Medical Center, Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center, Malinao Treatment and Rehabilitation Center at Camarines Sur Treatment and Rehabilitation Center.
Hindi porke Department of Health nalilimit na sa health, uh, health professionals, di ba? So katulad nga ng sinabi ko kanina, Maraming mga opportunities sa Bicol C H D, sa Department of Health, hindi lang sa health-related or health professionals, kailangan din ng mga iba't ibang, ah, professionals para patakbuhin ang opisina at ang health facilities.
Samantala, sa mga hindi nakahabol sa job fair, maaaring bisitahin ang official Facebook page ng D O H Bicol para sa iba pang job vacancies sa ahensya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!